Castillo, isa sa mga investor at co-owner ni Gigos. Isa ka bang O F W na naghahanap ng investment or retirement investment na makapagbigay sa iyo ng passive income na kahit natutulog ka ay kumikita ang perang iyong pinaghirapan? Well, mayroon akong great opportunity na isi-share sa inyo. Isa din akong kagaya nyo na dati ay naghahanap ng mga investment na makakatulong sa paglago ng aking mga savings. Dahil ang aking mister ay isang O F W. Alam nyo naman, pag ang O F W, pag walang trabaho, walang income. Minsan may time pa pag magkasakit ay wala din silang pera. Marami din akong napagdaanan ng mga investment na palaging palpak, hindi nagpo-prosper. Pero hindi ako sumusuko dahil alam ko lahat ng mga nangyayari ngayon ay mga pagsubok lang. Kasi gusto ko yung nakikita ko mga millionaire, yung wala silang ginagawa pero kumikita ang pera nila. Yun talaga ang pangarap ko na isa ako sa magiging kagaya nila. Uh, two thousand fifteen, nung nasa U S A ako, alam ko na itong company ito. Gusto ko maging isang investor. Pero ang nakikita ko yung time na yun ay puro mga foreigner. Alam kong itong company na ito ay legit. So, ang nangyari, log in ako at gumawa ako ng account. Simula noon, palagi akong updated sa mga nangyayari sa company. Pero hindi ko alam kung papaano ako magsimula. Palagi ako nagpipray na sana darating yung panahon na itong company na ito ay kusa na lang lalabas sa aking F B o kung may mag-share sa akin itong great opportunity ay hindi ko talaga siya papakawalan. Way back twenty twenty-one, nung kasagsagan ng pandemic, doon lumabas ang tong company ito sa aking F B. Alam nyo guys, hindi ako nagdalawang isip. Tinawagan ko yung nag-share ng great opportunity na yon at nakinig ako sa mga taporma ng company, function, yung mga business partners, legalities. Doon ko talaga nalaman na legit siya. Kaya hindi ako nagdalawang isip na magiging isang investor dito. At alam nyo ngayon, ang saya-saya ko, kahit nasa bahay lang ako, kumikita ako abundant blessings. Dito, marami kang mga passive income. Basta pag-aralan mo lang. Kung gusto mo malaman ito, just P M me. Malay mo, magiging isa ka rin sa magiging international investor at makakatanggap ng passive income. Kahit natutulog ka, kahit sa abroad ka, busy ka sa kakatrabaho sa ibang bansa. Kahit farmer ka, kahit estudyante ka, kasi dito eighteen years old, pwede. Kaya, kung ako sa inyo, P M me para ma-share ko ang great opportunity na ito na makapagbabago ng buhay mo.